Mapagpalang araw ng uh, Martes mga ka-agri, mga kasaka. Shout out po sa lahat ng mga nanonood ng uh, video natin. Sa lahat ng mga tuloy-tuloy pa rin na nagsasaka kahit medyo challenging po ang uh, presyuhan ng ating produkto. So magpipitas po tayo ng pwede na na bunga ng papaya natin. So, tanim natin na papaya. For the meantime, yun muna yung i-harvest natin. Ito po yung sinasahog sa laoya, sa karne ng kalabaw, manok, baboy. So yun po, sardinas, pwede rin, gulay. Yan guys, so yan po. Pitasin na natin at uh, makauwi na rin tayo dahil kanina pa umambon, umuulan. Basang-basa po ang lupa guys. At gustong gusto po ng pananim natin yan, yung ganyan na ka, naulanan. Huwag lang po yung kan, baha, kasi yun po yung kalaban talaga ng farmer na katulad natin na kan, na mababa ang area. At uh, pag-pray natin na maayos pa rin ang panahon kahit may mga ganito, may mga kalamidad. Uh, nakikisimpatya po kami sa sa taga parte doon, Visayas, sinabaha po sila. Lalo mo yung mga kwan po, medyo kwan talaga, sunod-sunod po yung mga calamity ngayon. Eh kung kung kwan po, kung sa mga nagbabasa po ng Bible, babasa din po tayo. At uh, masasabi kasi doon na sinasabi doon sa propesiya na ito po yung mga kwan, mga sign, sign ng before pagbabalik ng Panginoong Hesus Kristo. So maraming mga calamity na mangyayari. Yun po isa rin na reason natin bakit tayo nagpa-farming, kasi uh, nagpe-prepare po tayo ng pagkain. Prepper, P R E P P E R. So prepare po tayo. Kumbaga kailangan din nating paghandaan yung mga sinasabi dun na na darating yung time, may mga mangyayari na panahon ng taggutom. So yun po, isa sa mga rason din natin, by God's grace po, sa awa ng Diyos at uh, provision niya na makapag-prepare din tayo, kasi prepare po tayo spiritually at saka temporally, temporal, kasi kailangan po natin. May paniniwala tayo sa Maykapal na kung ano mang sinabi niya sa kanyang salita, eh, gagawin niya po.
Lahat ng mga nakasaad doon, gagawin niya yung mga nangyari, yung mga future events, mga propesiya. Ito po, kailangan natin maghanda din. Ayan po. Ayan, pitas tayo dito guys. Ito po, maganda po dito na kan. Dahil naulanan, naumbunan, gaganda po ang pananim natin. Gaganda po ang resulta ng pagbubunga, paglaki. Naalagaan po yung pananim natin sa awa ng Diyos sa kanyang uh, pagbibigay ng ulan sa atin. Ang dinadalangin lang natin na huwag uh, magkaroon ng, ng malakas na hangin o baha. Kasi yun. Yan guys, teka lang po. Kuha lang ako ng supot. Hmm. Uh, kunin na natin itong mga pwede na ito. Ilang feet lang to, mga five mahigit. Kasi six footer. Yung sa talbos niya, eh, may bunga na po. Ito kasi yung pinan natin, uh, tinalbusan natin, pruning. Yan na po yung dun dito na prune, itong malaki dito. Tapos ito po, may bunga na. Malap, maliit pa lang. From dun sa lupa hanggang dito, nasa three feet mahigit, may bunga na. Dwarf, naging dwarf siya. Ayan guys, so Red Lady Papaya po yung sa atin. Alam niyo po kung bakit po isa sa mga napili natin na itanim ang papaya. Ito kasi hindi kasi nangangailangan ito ng ng maiging pag-aalaga. So pagka naitanim mo na at nakabelo na, bubunga na. Kahit minsan, kahit di mo na abunuhan na, bubunga pa rin. Pwede lang to isahog sa kan, sa sardinas. Ano pa ba? Tinapa. Uh, bug may manok ka o bibili ka ng manok sa sa palengke. Ayun po. Noon po talaga nung naisipan natin mag, maging prepper. Ito po yung isa sa mga uh, na research din natin na maganda pong itanim kasi sabi ko nga kanina, hindi kailangan ng maiging pag-aalaga. Awa ng Diyos naman eh, nakakabenta naman tayo ng pangsahog. May pangsahog na rin tayo sa ulam natin. Ayan po guys. So kailangan natin akyatin guys. Nandito ako sa ano, <laughs> sa, so nandito ako sa sa, sa hagdan. Umakyat ako dahil medyo mataas konti.
Ayan guys, so pitas-pitas lang tayo guys. Sabi nga po kasi dahil um, kung ano yung nakalagay sa Bible, bilang Kristiyano po, uh, we're not saying na sobrang religious tayo, pero nandun po yung faith natin na lahat naman ng bagay, eh, kung ano yung plano ng Diyos sa Bible, yun po yung mangyayari. So ito po, uh, sabi ko kanina, ang isa sa magandang itanim bilang farmer, kung prepare ka, nagpe-prepare, nagpe-prepare ka, nagpe-prepare tayo ng kwan, ng mga panahon na, na, na sabi natin taggutom, famine. Kasi nasabi po dun sa Book of Revelation, isa po yung maganda, mainam na itanim natin, papaya po. Kasi hindi kailangan ng kan, kahit hindi mo abunuhan, hindi mo hindi mo i-monitor, basta pagka nakabelo, nagbunga, tuloy-tuloy na po yan. Ayan po, yung yan lang, isa sa mga risk niya, yung pagka may hangin, natutumba, pero tuloy-tuloy lang po. Huwag tayong mawalan ng, ng pag-asa at uh, motivation. Endure. Mag-endure tayo hanggang sa dulo, hanggang sa yan po, kung ano yung nakatadhana na sinabi ng Panginoon sa Bible, yun po yung kan. So magsikap lang tayo, mag, magsipag tayo, gawin natin yung makakaya natin sa pamamagitan ng grasya at uh, provision ng Panginoon. Yan po, so ito, uh, yan, nakakatuwa lang kasi yun po, na na-harvest na rin natin o na nare-reap na rin natin yung yung sinimulan natin sa pagpa-farming. So ayan po. Sa mga part-timer, maganda po talaga ito. Part-time farming, farmer. Maganda po tong papaya. Mainam po. Ayan guys, so magpitas po muna ako kasi nahirapan po ako maghawak ng camera. Ayan po. So yun guys, dito muna at magpipitas muna ako kasi nahirapan ako guys. <laughs> Hirap. Nagsasalita, nagbibideo, <laughs> nagpipitas. Ayan po. So yun guys, hanggang dito muna. Maraming salamat. God bless po. Mabuhay tayong lahat mga ka-agri. Salamat po. See you sa ating next video.